Nagkaroon ng mga anak si Jackie Forster sa mga lalaking kanyang mga naging karelasyon. Narito ang kwento ng kanyang pagiging isang ina. The Philippine Showbiz List presents Motherhood Story of Jackie Forster. Becoming a Mother at 16. Nagsisimula pa lang si Jackie na hanapin ang kanyang lugar sa showbiz nang dumating ang isa sa mga pagsubok na tuluyang nakapagpabago sa takbo ng kanyang buhay, ang maging isang ina sa murang edad. Sa edad na 15, siya ay nakipagrelasyon sa basketball star turned comedian na si Benjie Paras, na mas matanda sa kanya ng 10 taon. Ang kanilang pag-iibigan ay mahigpit na tinutulan ng pamilya ni Jackie, partikular na ng kanyang ina. Ganun pa man, sa kabila ng pagtutol, sinunod niya ang tibok ng puso at nakipag-live-in kay Benjie. Mula nang magsama, sinabi ni Jackie na hindi naging madali ang kanilang relasyon at nagkaroon sila ng sunod-sunod na mga problema. Sa mga sumunod na buwan nilang pagsasama, si Jackie ay nakaranas ng dalawang miscarriage. Dahil sa mga pagsubok, nagdesisyon siyang magpakasal kay Benjie noong December 1994 na ang layunin ay maiwasan ang kahihiyan at magbigay ng pagkakataon para magbago ang kanilang relasyon. At sa edad na 16, si Jackie ay ganap na naging ina matapos isilang ang panganay nilang si Andre. At sa hindi niya inaasahan, nang isang taon gulang na si Andre, muli siya nagbuntis at aminadong hindi ito dumating sa pinakamagandang oras. Ngunit dahil sa kanyang pagbubuntis, ayon kay Jackie, nagkaroon siya ng mas maraming dahilan upang subukang ayusin ang mga problema nila ni Benjie sa kanilang relasyon bilang mag-asawa. 2 buwan matapos niyang isilang ang bunso nilang si Kobe, ay pinagdiwang ni Jackie ang kanyang 19th birthday. Ngunit halos kasabay nito ay natuklasan niyang may anak si Benjie sa ibang babae. Dahil isa ng ina sa dalawang bata, ayon kay Jackie, na mga panahong yon ay ninais niya na maging isang ina na ipagmamalaki ng kanyang mga anak. Isang ina na kayang ipaglaban ang sarili at gumawa ng mas maraming bagay sa buhay kaysa umasa lamang sa isang lalaki. Pero ang kagustuhang makasama ang mga anak ay naging imposible kay Jackie. Sa edad na 21 ay naghiwalay sila ni Benjie at bukod sa napawalang bisa ang kasal nila, ay natalo rin ang custody case na isinampa niya para mapunta sa kanya ang pangangalaga kina Andre at Kobe. Sa isang interview noon, ibinahagi ni Jackie na sa ganong edad, karamihan sa mga kababaihan at kabataan ay nagsisimula pa lang sa mga mahalagang yugto ng buhay tulad ng pagtatapos sa kolehiyo, pagpasok sa mga relasyon at pag-unawa sa kanilang mga katawan at sa mundo sa kanilang paligid. Pero siya, isa ng ina, hiwalay sa asawa at wala pang trabaho. Ayon pa kay Jackie, nawalan siya ng maraming bahagi ng kanyang kabataan dahil sa kanyang pagsusumikap na maging pinakamahusay na ina na kaya niya, kahit na wala siyang sapat na suporta at patuloy na dumadaan sa depresyon. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok sa kanyang buhay, tinitingnan ni Jackie ang panahong ito bilang isang turning point, isang pagkakataon upang magsimula ng panibagong buhay at maghanap ng bagong layunin.
Jackie's advice to parents, don't ever give up on your children. Bukod kina Andre at Kobe, mayroon na rin siyang anak na si Jared mula sa isang naunang relasyon. Sa kanyang asawa na si Michael Franken, nagkaroon silang dalawang anak, sina Callie at Johan. Ganun pa man, kahit may bago ng pamilya kasama ang tatlong anak, sina Andre at Kobe ay hindi kailanman nawala sa isipan ni Jackie sa loob ng maraming taon na siya nanirahan sa ibang bansa, malayo sa mata ng publiko. Bilang isang ina, naroon ang pangungulila niya sa mga ito. Ayon kay Jackie, araw-araw siyang taimtim na nanalangin na dumating ang panahon na muli niyang makakapiling ang kanyang dalawang anak. Ang tanging alaala niya sa mga ito ay mga lumang larawan lamang. Sa loob ng maraming taon ng pagkakahiwalay, hindi niya personal na saksihan ang paglaki ng mga ito. Sa halip, nakilala lamang niya sila sa pamamagitan ng mga kwento ng ibang tao, mula sa mga balita, social media at mga usap-usapan. Ito ay isang masakit na karanasan para sa isang ina. Ngunit patuloy siyang umasa at nanalangin na balang araw ay muling mabubuo ang ugnayan nilang mag-ina. Ngunit tila bahagi talaga ito ng mas malaking plano ng Diyos para kay Jackie. Pagsapit ng January 2018, nasa US si Kobe, habang si Jackie naman ay nasa London. Sa kabilang distansya at mahabang panahon ng pagkakahiwalay, isang tawag lang ang naging susi upang matapos ang 12 taong pagkakawalay sa kanyang mga anak. Nagulat si Jackie nang malaman na si Kobe mismo ang humiling ng kanyang numero mula sa isang kaibigan. Aminadong may halo siyang kaba at kaligayahan nang malaman niyang tatawagan siya ni Kobe. Nais niyang maging masaya pero nag-aalala siya kung ano ang sasabihin nito at inisip kung baka galit ito sa kanya o may pinagdadaanan. Nagdalawang isip din siya kung may ibang tao lang ba na nagmanipula sa kanya. Nang marinig ni Jackie ang boses ni Kobe, inilarawan niya ito bilang isang napakagandang pakiramdam. Dahil sa matinding saya, agad siyang nag-book ng tiket papuntang Amerika, nagrenta ng sasakyan at pinuntahan si Kobe sa kanyang paaralan. Nang makita niya raw ito sa parking lot, gusto na niyang bumaba ng sasakyan at tumakbo papunta sa kanyang anak upang yakapin ito. Hanggang sa noong April 2018, tuluyang naganap ang matagal na pinapangarap ni Jackie, ang muling pagkikita kung saan kasama na nila si Andre. Ito ay isang emosyonal na tagpo na nagbukas ng panibagong yugto sa kanilang relasyon bilang mag-iina. Bilang isang inang nahiwalay sa kanyang mga anak ng mahigit isang dekada, inilarawan ni Jackie na ang muli nilang pagkikita ay kahalintulad ng unang pagkakataong nakita niya sina Kobe at Andre noong sila'y isinilang. Simula noon, unti-unti niyang binubuo at pinapatatag ang relasyon niya sa kanyang mga anak. Kaya para sa mga magulang na hiwalay sa kanilang mga anak, payo ni Jackie, don't ever give up on your children. Ipinaliwanag niya na mas matindi ang stress na dulot bilang mga celebrities dahil palagi nasa mata ng publiko at kadalasan nakakaranas ng kritisismo mula sa mas malaking audience. Gayunpaman, ipinagmamalaki ni Jackie na wala siyang pagsisisi sa lahat ng kanyang pagsisikap upang muli makipag-ugnayan kina Kobe at Andre.
Jackie vows to give her children unconditional love. Tunay na naroon ang pagmamahal sa mga anak. Sa mga hindi nakakaalam, ang mga letra ng tunay na spelling ng palayaw ni Jackie ang umpisa ng mga pangalan ng mga anak: Jared, Andre, Kale, Kobe at Johan. At bilang mom of five, sinabi ni Jackie na mas pinahalagahan niya ang pagkakaroon ng buo at mapayapang pamilya na bunga ng kanyang katatagan at muling pagbangon mula sa mga pagsubok ng nakaraan. Ipinangako ni Jackie sa kanyang mga anak ang walang kondisyong pagmamahal, ano man ang kanilang gawin o mangyari. Ayon sa kanya, habang siya'y nabubuhay, sisiguraduhin niyang sila ay aalagaan, gabayan at mahalin ng buo. Sinabi rin niya na mananatili silang mama's babies kahit hindi na siya makasama at hindi kailanman mawawala ang kanyang pagmamahal. Diin ni Jackie, "Motherhood is tough, but I am tougher." Jackie defends son Kobe from cheater allegations. At katulad ng ipinangako niyang poprotektahan ng mga anak, nasubok ang pagiging isang ina ni Jackie. Nitong mga nakalipas na araw, laman ng usapin ang tungkol sa pinupukol ng mga alegasyon kay Kobe na siya ay cheater mula nang mag-break up sila ng girlfriend na si Kyline Alcantara. Katulad ng inaasahan, ito ay hindi pinalampas ni Jackie na naglabas ng sunod-sunod niyang social media post upang depensahan ang anak. At kamakailan sa halos 15-minute video na in-upload niya sa kanyang YouTube channel, sinabi ni Jackie na pinili niya magsalita dahil sa kanyang pananahimik. Lalo lang daw lumalala ang pambabash sa kanya at sa kanyang pamilya. Dito ay pinahayag niya na walang cheating na naganap sa relasyon ng dalawa dahil lingid sa publiko, matagal nang single ang anak. Dito rin niya idinetalye ang totoong nangyari raw sa relasyong Kobe at Kyline na sa huli ay nauwi sa hindi pagkakaunawaan at hiwalayan. Umapela din si Jackie kay Kyline na tigilan ang pambabash kay Kobe at sa kanyang pamilya, kung hindi raw ay maglalabas siya ng iba pang mga pruweba. May mensahe rin si Jackie para sa publikong naninira kay Kobe. Anya, mas pinipili niyang suportahan ang anak sa pag-usad ng buhay nito kaysa manatili sa isang relasyon na hindi totoo.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!